Morning, boys. Dito tayo sa backyard, no? 11 in the morning. Tayo natin yung mga cockerels natin. Going 4 months na sila ngayon. Shoutout muna natin si Mosh Kilab, Gamefowl, Boboys. Salamat sa panonood, no, at pagsusubaybay sa ating channel. The same pa din yung weather, sobrang init, sa awa ng Diyos, no. Despite ng grabing weather, yung init, so far so good tayo mga Boboys, no. Pinaka concern lang talaga natin is yung pagkain, yung maintenance. Sa panahon kasi ngayon, medyo ano na din eh, grabe na din kasi yung presyo ng mga feeds. Tapos naubusan naman ako ng ano, ng isang ito. Ganyan lang para hindi malaman kung ano. Hindi kasi sponsor.
Sana all.
Madalas binibigyan talaga natin sila, especially during the afternoon kasi yun ang pinaka-recommended na nakalagay dito, yung indication na nakalagay dito sa bote. Ano? Bote ba to? <laughs> Bote ba to? <laughs> Kaya ngayon, patubig lang tayo, no? Tubig lang binibigay natin, yung pure natural na lang na tubig. Kailangan lang madalas na pagpalit ng tubig. So habang mainit yung panahon, i-take advantage natin, boys, yung mga positibong epekto ng mainit na klima, no? Wala na tayong magagawa sa mainit na klima, mga
Masyado kang mareklamo, gusto mo na umuwi?
boys, kaya kailangan sabayan na lang din natin. And somehow, i-capitalize natin kung ano yung pwedeng mga maibibigay at maidudulot ng mga positibong epekto ng mainit. No, tingin ko yung mga microbio, pag ganitong mainit, halos hindi siguro nagsusurvive eh. Mga feeding cup, pag yan, feeding cup natin, ha? Pakita ko yung feeding cup natin. Yung feeding cup natin, nakababad lang yan sa init eh. Tingin ko talaga mas less may mikrobyo pag, ano, pag yung bacteria pag ganitong klima na mas mainit. Medyo ingat lang tayo sa heat stroke mga boys, no? At saka yung naaarawan na tubig, yun lang na siguro ang pinaka kailangan natin i-consider na bigyan pansin. Ito yung mga masayang moment na para sa ating mga breeders, no? Na nakikita natin na maganda na yung ano ng katawan, nag-start na mag-develop, nag-start na din yung tapang, no? So ilang months na lang, ano, syempre malapit na sa cording, so hardening tayo. So yun. So salamat again mga boys, no. Hindi tayo nakapag vlog ng ilang days, medyo na-restrict tayo ni YouTube mga boys, no. Sorry YouTube. <laughs> Kasi nag-ano tayo, nag-try tayo mag hindi ko kasi alam yung ano, yung mga guidelines, <laughs> policies, no. Hindi pala yung ano yan, yung sparring. We're back mga boys. So thank you sa ano, pagsubaybay at pag-stay, ano. So yun lang muna mga boys. Thank you and keep safe always. Bye-bye. Uli. Yun na.